Guys, is balik kusina naman tayo. Is magluluto tayo ng may sabaw. With eto yung kamote, talbos ng kamote in tapos isda is matambaka. Is ito is isasabawan natin at ito ay <laughs> piprito natin. At ito naman to mga guys is pangsasahog natin. Is panoorin niyo to mga guys kung paano magluto na may sabaw na matambaka with <laughs> Mr. Kilabot sa nagpapagata. So ayan mga guys is relax relax muna habang nagluluto tayo ng kanin. So ayan mga guys is nakaluto habang nagluluto tayo ng kanin is napaka ano ni Mr. Kilabot, busy. So ayan is okay na siya mga guys. Is magluluto na tayo ng isda. So ayan na mga guys is lalagyan muna natin ng tubig ang kaserola. Punuin na natin to para maraming mahigop na sabaw ang aking asawa. Panoorin niyo ako mga guys, is luluto na natin to. So ayan na, ilalagay na natin. So ayan na mga guys is nilagay na natin, is paapuyan na natin. So ilagay na rin natin ang mga kamatis na to para isang anuhan na lang mga guys. Is with kamay ko na naman. Ito kasi ang pampalasa mga guys. Is lagyan natin ng sibuyas. And hintayin natin muna siyang kumulo. So ayan kung paano magluto si Mr. Kilabot na may sabaw with kamay ni Mr. Kilabot. So hintayin natin siya, is papakulo natin bago natin ilalagay ang isda. So simpleng luto lang to ni Mr. Kilabot na may sabaw, yung simpleng cooking cooking. So tatakpan muna natin siya guys. Eh hintayin natin siyang kumulo ng kumulo. Natin siya mga guys is kumukulo na ng kumukulo. So ayun. Ayan is yung kamatis, is sibuyas, is unang-una kong nilagay. Pinakuluan ko muna ng pinakuluan. So ilalagay na rin natin yung isda. So yung mata, matambaka. So ayan, simpleng luto lang ni Mr. Oh. So kala muna mga guys, may nabili raw. So may nabili kasi mga guys is tinakpan ko muna. Is ayun, pinalagay ko na yung isda. Is pinapakuluan na natin. Yung simpleng luto ni Mr. Kilabot, yung para malasang malasa yung isda is. At saka yung pinauna natin yung sibuyas, kamatis, at saka huli na yung isda, no. And last pile natin to mga guys, habang pinapakuluan natin, nang pinapakuluan yung ating niluluto. So abangan ang ating paano magluto si Mr. The Real Mr. Kilabot, ang kapugian ko ay nasa kusina. So ayun na mga guys, is nilagay na natin yung talbos ng kamote. Is may nabili, is sobrang busy. So nilagay na rin natin yung siling green. Is kulong-kulo na siya mga guys. Is lagyan natin siya ng asin mga guys. So ayan, simpleng luto ni Mr. Kilabot ang talbos na may sabaw na isda. So ayan mga guys, and lalagyan na rin natin siya ng konting pampasarap. So lagyan natin siya ng konting vetsin. Op.
And kunting magic na may kasamang ano, sarap. Oh, yung mga timplada ni Mr. Kilabot is simple lang. Is tatakpan natin siya mga guys. Ayan. Is just relax to Mr. Kilabot habang naghihintay ang aking mag-ina na is kakain. So, i-open natin siya guys. Ayan na. And tingnan natin is kulong-kulo na, is kanina pa kumukulo. Ayun, sobrang kulo na mga guys. Is huhukagin natin yung ating niluluto. Ayan, yung talbos is maganda is sa katawan is yung talbos ng kamote na may sabaw with pork chop. Ay, pork chop. With ano pala, fish na matambaka mga guys. So, ayan, is habang pinapakulo natin siya na pinapakuluan, is mapapansin nyo yung sabaw is mananakam-nakam ka na. So, ayan, simpleng lutong Macau ni The Real Mr. Kilabot. Yung mahilig tayong magluto kasi mga guys, is simple lang yung ating niluluto. So, ayan. And kunting minuto na lang is titikman na natin yan mga guys. So, ito na nga mga guys, is open uli natin siya. Is titikman na natin siya. Is makita niyo kung ano ng lasa, kung solid na ba or masarap na siya. Yum, yum, yum na ba? Oh, di ko makilala ang aking pangalan. Yun, sobrang sarap mga guys. Simpleng may lutong may sabaw ni Mr. The Real Mr. Kilabot do. So, simpleng magluto. So, ayan, papakainin na natin at sasandukan na natin ang aking mag-ina. So, panoorin nyo and kakain na siya. Is umaga na kasi, is good morning to all para mamaya is may relax na ang aking anak. Yung malakas na uli yung kanyang <laughs> pampadede is <laughs> dadami ang kanyang sabaw. So, minus gasto sa ating gatas. So, mas maganda yung sa magulang talaga yung paggatas sa bata. So, ayan. So, ito na nga mga guys, is nakasandok na ako ng kanin ng asawa ko. Is, ito na rin is nakapagsandok na tayo ng sabaw. Is mainit-init, is sobrang mainit pa guys, is masarap, is pakainin natin sa bagong panganak. So, ayan, simpleng luto na may sabaw ni The Real Mr. Kilabot. So, ihahatid ko na po sa kanya ito mga guys, is habang nandoon, nantulog ng baby ko is yan. Ayan mga guys.
Hindi ito natanggal.
Ah, tama lang lasa. So, ayun, tapos na tayo sa gawain bahay. Is dito naman tayo sa tindahan mga guys. Is kapag luto na tayo is magkakapag-relax-relax na po tayo. And susunduin ko pa yung anak ko doon. <laughs> Hatid sundo ko kanina madaling araw pa ako is kanina napainitan ko ng bulinggit. Kailangan ko talaga is bantayan is alagaan ang aking bulinggit is ang mag-ina. So, maraming maraming salamat sa iyong sipag at tiyaga. Agoy! Nandito lang sa kapugian ni The Real Mr. Kilabot. And thank you po sa inyong lahat and maraming salamat. So,